Yan po ang C R namin. Wala pang yero, bubong. Yan lang muna, temporary. May, may, may pera naman na pangtrabaho dito. Kasi yung magtrabaho na lang wala pa. So, um, nagtitipid. Yung asawa ko na lang magtrabaho dito guys. Kasi kapag ano naman, relatives niya, hindi aayusin pagtrabaho. So, sayang yung pera namin. So, yun o. Yan ang C R namin. Pasok tayo. So, yun. Yan. So, tinakpan ko muna. Then, yan ang C R namin. So, kapag uulan, yun, basa ka talaga. Kita mo is, yun. Yan. Palang sa door namin, yan ang makita nyo sa salubong. Ay, yan, towel hanger. And then, lutuan namin. Maliit na lamisa. Then, yan, dito kami magluluto. Pasensya na. Hindi pa talaga, ano, okay yung bahay namin. So, tiis muna kapag may extra. Yun ang, ano namin, makikita nyo. Washing, tubigan namin. Yan. And then, yan. Namin, ito lang. Simple lang. Simpleng buhay lang. Soon, pag may extra tayong pera, ayusin natin itong bahay namin. Diyan, wala pang bubong. Yan lang, fresh air. <laughs> Fresh air lang bahay namin. Latuan namin, ganun lang namin ang kurtina namin kapag matulog kami. So, yun, ganun lang. Kita nyo, ganyan. Latuhan namin. And then, kapag matutulog kami, ginaganon lang namin ang kurtina. Ganun mo na lang yung kurtina. Yun. Yun guys, you know. Oh. So, dito kami matulog. Yan ang foam namin. Yan ang unan. T V. Yan. Mini drawer na naman. Mini drawer. Yan. Simpleng bahay lang po. And then, drawer na naman. Yung makikita nyo lagi sa video. Yan na. Simpleng bahay lang. Maliit. So, that's it.